Hello, good morning po. So, ngayong umaga po, pag-usapan naman natin kung paano natin gagamutin ang coccidiosis or avian malaria sa ating mga sisiw. So, ano po ba yung coccidiosis? Pag sabi natin coccidiosis, yung mga sisiw natin ay may ipot na or umiipot ng dugo or um, ipot na may kasamang dugo at yung ating watery yung kanilang droppings or yung mga ipot. So, uh, disclaimer lang po, di, ito po ay hindi, hindi siya sponsored. So, ito lang po yung pinakamabisang gamot kapag merong coccidiosis or merong malaria yung ating mga sisiw. So, ito po ipapakita ko. So, tara, let's go. So, ayan po yung ating mga, by the way, ito po ay mga two months na sisiw. So, ayan po. Kahapon po paglipat ko si, sa kanila dito, nung gabi pa lang po may nakita na akong may ipot na may dugo. So, ito po. Ito kasi tatakpan ng ating mga sisiw. Pakita po natin. So, ayan po kung makikita nyo, ayan. So, may kasamang dugo po yan din yung sa part na yun. Ayan. Ayan po ang sinasabi nating coccidiosis. Maski po dito sa ating mga Rhode Island Red na vintage line. Ayan, and may mga silky po dito. Sa kabila ay mga native. So, ayan po, meron din ako dito nakitang ipot na may kasamang dugo. So, actually ito, meron pa yung kasamang dugo. So, ito po yung gagamitin natin. And disclaimer lang po, this is not a sponsored video. So, ito po, Axilin. So, ito po ay thirty pesos per sachet, five grams. So, ito po kasi yung pinipili ko kasi mas mabisa ito at mas madaling makapagpagaling ng avian malaria at ng coccidiosis sa ating mga sisiw. So, dahil po sa formulation niya or sa active ingredients na amprolium. So, amprolium po yung panglaban natin sa um, bacteria na nagkakos ng coccidiosis. So, ito po. So, ito, hatiin ko lang po ito sa, hatiin ko po ito. So, bali dalawang, be, dalawang araw ko na po itong mapapainom sa kanila. So, five grams. So, ibibigay ko lang po two point five grams sa dalawang litro ng tubig. So, tig, tig, is, tig isang litro po sila. Then, tinanggal ko na po yung water nila kanina. Ito po yun. So, binigay ko muna po sila kanina ng umaga ng So early in the morning ng Vitamin Pro. So ayan po yung water nila. Ngayon, inuuhaw ko po sila for at least mga one hour or two to, ay one to two hours para inumin po nila to. So ibibigay ko po to sa kanila for five to seven days. Ayan po. Sa preparation naman po natin, ito. So sabi ko nga hatiin lang natin. So meron pa ako ditong mga measuring scoop. Ayan. So binili ko po sa, siya sa Shopee. So ginaga-, ito rin po yung mga scoop na ginagamit ko sa pag-measure ko nung sa Vitamin Pro, Egg one thousand, and sa Premoxil. Pag nagbibigay pa ako sa aking mga breeders at sa ating mga sisiw dito. So ayan po. Ayan mga ginagamit ko. So merong one milliliter, two point five, then five milliliters, seven point five, and fifteen milliliters. So, or grams. Ayan po. So ayan po para mas accurate at siguradong hindi may overdose yung ating, ma-overdose yung ating mga sisiw. So bili po tayo ng ganito ng mga measuring scoop para po talagang nakukuha ng ating mga breeders at ng ating mga sisiw yung mga vitamins or yung mga gamot na ibinibigay natin sa kanila. So, pre-, i-prepare ko muna po ito. Let's go! So, ito po na prepare na natin yung Axilin. So, pwede na po natin ibigay sa ating mga sisiw. So, ayan po. Uhaw na sila kaya yun. So, umiinom na po sila. Katulad din dito sa kabila. So, ayan. Kinuha muna natin para uminom sila at lahat makainom ng ating gamot. So, ayan po. Salamat sa panonood ng video ko and please follow, like, and subscribe nyo na rin po ako sa aking channel sa YouTube. And pwede rin pong i-share nyo yung mga videos na nagustuhan nyo at nakatulong po sa inyo para makatulong rin po sa iba. Salamat po. God bless.